Sa buong mundo, habang papalubog ang araw, isang mahikal na tanawin ang lumalabas. Kumukuti-kutitap at sumasayaw ang maliliit na ilaw sa dilim. Ito ang mga alitaptap, mga nilalang na nagbibigay liwanag sa kadiliman gamit ang kanilang nakakaakit na kinang. Sa loob ng maraming siglo, pinagmasmasdan natin sila ng may pagkamangha. Ngunit ang mga alitaptap ay higit pa sa isang magandang tanawin. Ang mga kamangha-manghang insektong ito ay may mga sikreto na nagbigay inspirasyon sa mga makabagong pagsulong sa agham at teknolohiya. Ang kanilang mahiwagang kinang, na kilala bilang bioluminescence, ay nabihag ang mga siyentipiko sa maraming henerasyon. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga alitaptap, nakapagbukas tayo ng mga bagong posibilidad. Halika, maglakbay tayo sa mundo ng mga makinang na insektong ito. Tuklasin kung paano nagbibigay liwanag ang kanilang maliliit na ilaw sa ating kinabukasan. Ang ilaw ng alitaptap ay nagmumula sa isang kemikal na reaksyon sa loob ng katawan nito. Isipin ang isang maliit na lampara na pinapagana ng sariling bumbilya ng kalikasan. Yan ang bioluminescence sa madaling salita. Sa loob ng tiyan ng alitaptap, ang isang kemikal na tinatawag na luciferin ay tumutugon sa oxygen. Ang reaksyong ito ay nagbubunga ng liwanag, ang kaakit-akit na kinang ng alitaptap. Ngunit ano ang dahilan kung bakit napaka-espesyal ng prosesong ito? Ang mga alitaptap ay gumagawa ng liwanag ng halos walang nasasayang na enerhiya. Ito ay hindi kapani-paniwalang mahusay, hindi tulad ng isang bumbilya na nawawala ng halos lahat ng enerhiya nito bilang init. Ang liwanag ng alitaptap ay halos purong liwanag. Ang kahanga-hangang kahusayang ito ay nagbigay inspirasyon sa mga siyentipiko na bumuo ng mga bagong teknolohiya na ginagaya ang kinang ng kalikasan. Ang mga ilaw ng L E D ay nasa lahat ng dako ngayon, sa ating mga tahanan, telepono at maging sa mga ilaw trapiko. Ang mga ilaw na ito na nagtitipid ng enerhiya ay may utang na loob sa mga abang alitaptap. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng bioluminescence ng alitaptap, natuklasan ng mga siyentipiko ang mga paraan upang gawing mas maliwanag at mas mahusay ang mga L E D. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang istruktura ng lampara ng alitaptap ay nakakatulong upang palakasin at idirekta ang liwanag. Inilapat nila ang kaalamang ito sa disenyo ng L E D. Ang resulta, mga L E D na gumagawa ng mas maraming liwanag habang gumagamit ng mas kaunting enerhiya. Ang tagumpay na ito ay nagbabago sa teknolohiya ng pag-iilaw na nagtitipid ng enerhiya at binabawasan ang ating epekto sa planeta.
Seksyon apat, Maliliit na ilaw, malaking epekto ang mga alitaptap sa medisina. Ang kinang ng alitaptap ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon sa mas maliwanag na mga ilaw, nagbibigay din ito liwanag sa mga bagong hangganan sa medisina. Ginagamit ng mga siyentipiko ang bioluminescence upang subaybayan ang mga selula ng kanser, tuklasin ang mga impeksyon, at bumuo pa ng mga bagong gamot. Isipin na makita ang mga sakit sa loob ng katawan ng tao nang may hindi kapani-paniwalang katumpakan. Yan ang potensyal ng bioluminescence imaging. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga binagong luciferase, ang mga enzyme na responsable para sa kinang ng alitaptap, masusubaybayan ng mga doktor ang pag-unlad ng mga sakit at masusubaybayan ang pagiging epektibo ng mga paggamot. Ang makabagong teknolohiyang ito ay nagbibigay sa atin ng mga bagong kasangkapan sa paglaban sa ilan sa mga pinakamahirap na sakit ng sangkatauhan. Seksyon lima, Mga tagapangalaga ng gabi, ang mga alitaptap at ating kapaligiran. Habang namangha tayo sa mga kababalaghan ng mga alitaptap, mahalagang tandaan na ang mga nilalang na ito ay nahaharap sa lumalaking mga banta. Ang pagkawala ng tirahan, polusyon sa liwanag, at paggamit ng pestisidyo ay pawang naglalagay sa mga populasyon ng alitaptap sa panganib. Ang pagprotekta sa mga makinang na insektong ito ay mahalaga, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa kalusugan ng ating planeta. Ang mga alitaptap ay mahalagang tagapagpahiwatig ng kalusugan ng kapaligiran. Ang kanilang presensya o kawalan ay nagsasabi sa atin ng maraming tungkol sa estado ng ating mga ecosystem. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga alitaptap at kanilang mga tirahan, nakakakuha tayo ng mahalagang insight sa mga epekto ng mga aktibidad ng tao sa natural na mundo. Ang kanilang kahinaan ay nagpaalala sa atin ng maselan na balanse ng kalikasan at ang kahalagahan ng mga pagsisikap sa konserbasyon upang maprotektahan ang biodiversity ng ating planeta. Hayaan natin ang kanilang mga ilaw ay patuloy na magbigay inspirasyon sa atin na lumikha ng mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat.